Mga kasundo, no? Good morning, no? So ngayong araw na to, mayroon tayong pupuntahan, no? Kasama natin yung boss natin. So tara, let's go! Mga kasundo, no, magandang tanghali. So ngayong araw na to, nandito tayo sa loob ng subdivision ng Wack Wack Mandaluyong. So may papakita ko sa inyong bahay na napakaganda, napakalaki. Grabe. Ito guys, oh. Wow. Sana all. Diba? Ito pa yung kapitbahay nyo, oh. No. Yun, ganito kalalaki ang bahay sa Wack Wack Subdivision. Ito pa. Yun, no. Wow. Yan mga kasundo, update ko kayo, ah. Like and share na lang sa ating Facebook page Kasundo Vlog para updated kayo sa aking mga gawing paghatid sundo, no? Dito sa aking pagbiyahe sa Metro Manila. So thank you for watching. Bye! Yun nga mga kasundo, nandito na tayo malapit sa pagdi-deliver natin ng regalo. So ipapakita ko sa inyong bahay na maganda. Dilaw na dilaw ito. Yan, no. Wow, sana all. May mansion. Yan, no. Dito lang yan sa subdivision ng Wack Wack, Mandaluyong. So malapit na tayo sa ating pagdadalhan ng regalo, no. So tara, pasok. Itong gate na kulay brown, no. So yun. Dodoorbell tala eh. Wait lang, sandali lang mga kasundo, ah. Dahil may hatid tayong regalo.
So yun na nga guys, no? Mga kasundo, na-deliver natin yung isang regalo. So meron pa tayong pupunta, no? Papunta naman itong Rolling Hills Subdivision, Quezon City. So abangan nyo na lang yung pagdating ko ron guys. Thank you for watching. Bye! Ng bahay guys, no? Sa tuktok ng bundok. Yun, no? Yan, natatabunan lang ng mga sasakyan. Yun, no? Yun, no? Yan, ganda, no? Dito lang yan guys sa San Juan, no? Thank you for watching. Bye. Hello mga kasundo, no? For today's video, nandito tayo ngayon sa Rolling Hills Subdivision, no? Dito sa QC, QC, no? Pakita ko sa inyo yung mga bahay ritong naggagandahan at naglalakihan. So ito, let's go! Iyon, iyon. Kita nyo yan mga kasundo. Yan. Karamihan niyang nakatira dyan mga businessmen, no? Mga Filipino-Chinese. Yan, laki niya, no?
Laki niya, no? Yan, karamihan dito nakatira is Filipino-Chinese na mga businessman dito sa Metro Manila, no? So ganito kalalaki ang mga bahay sa loob ng Rolling Hills Subdivision, no? At ito pa. Grabe, ayan, oh. Kaya like and share and follow na lang, no, mga Kasundo Vlog, para updated kayo sa ating gagawing mga videos, sa ating mga gagawing pagta-travel, no, dito sa Metro Manila, lalo na sa mga high-end na subdivision, no, para updated kayo sa ating ipapakita nga video, no. Ayan, oh, lalaki, oh. Grabe. Mga kasundo, nandito na tayo ngayon sa ating paghahatidan ng regalo, no? Sa number 8. Ayun. Ito number 8. Oy, umuulan pa. Wrong timing. Patrick Yang. So tara, let's go. Laki din ng bahay, oh. Oh, grabe. Ganda, no? Lawak ng ano, oh. Ng playground. Grabeng bahay, oy. Ito malaki din to, oh. Dodoorbell tayo, dodoorbell. Ding, ding. Grabe, ang laki ng bahay, no? Yun, no? Pero syempre, yung ating alagang Mercedes-Benz, tambay-tambay muna sa dyan. Knock, knock. Para kay Sir Patrick. Galing kay Eileen natin. Ito ba yun yung ano, number 8, 4th Street? Thank you. So, accomplished, no, mga kasundo. Nakakabighani talagang bahay na to, no? Yan, malaki rin sa dulo, oh. Pero ginagawa pa, reconstruction. Ito yung malaki. Yan, oh. Ayun, thank you for watching. Bye.
Ngayon, no, mga kasundo, ngayong araw nandito na tayo sa Shangri-La, no, katapos lang namin deliver. So pakita ko sa inyo guys, no. Shangri-La Plaza. So susunduin natin yung bus natin pero mamaya pa, no. So papark muna tayo sa condo, no. So may condo kasi yung bus ko rito sa St. Francis, no. So ito yung mga high-end na mga shopping mall, no. Shangri-La Mall, yan. Makikita mo yung mga bags, mga shoes, yun mahal dyan, no. So nandito yung mga Louis Vuitton, yan, mga Gucci, mga Gucci, yan. So akyat tayo doon sa condo, no. So yan, no. Talagang maliwanag na, oh. Dahil sa Christmas lighting, yan, oh. Pinapaliwanag na nila ang Christmas light. So tara, akyat tayo dun sa condo ni boss, no. Ayan, oh, St. Francis na yan. Diyan tayo akyat, no, mga kasundo. Yan, oh. Ang taas nyon. <clears throat> Magtataka kayo mga kasundo, no. Kotse na aakyat ng third floor, fourth floor, fifth floor, no. Dahil sa engineer yan. So okay. Tara, let's go. Ayun na nga. Paakyat na tayo ng first floor parking, no. Madilim siya mga kasundo dahil syempre natatabunan na kami ng isang tinatayong building dito sa kabila, no. So madilim na siya. <clears throat> At tinatakpan na rin ng trapal, no, dahil yung alikabok para hindi pumasok dito sa loob ng parking or condo, no. Ganda ng sasakyan mga kasundo, oh. Ayan, oh. Wow. Ganda, no?
So nandito na tayo sa first floor, no? So aakyat ulit tayo ng second floor, no? Ayun. Ayun, dito medyo maliwanag na to dahil nasa second floor na tayo, no? Siyempre nakakaaninag na yung araw dahil wala nang trapal or lona na nakatabon doon sa ano. So iihi muna siguro. <coughs> CR muna tayo, mga kasundo. Dahil kanina pa tayo nagbabiyahe, no? CR muna tayo, mga kasundo. Thank you for watching. Bye.
Wala ta nagtuyok.